Idol, mommy ako na maraming trabaho at chores at sa hapon at gabi na ako nakakapag-workout. Okay pa ba yun? Ang tanong ko, kaya mo ba? Kasi kung kaya mo, go! Workout tayo. Kung hindi, mas mahalaga na magpahinga tayo, makarecover. Ngayon, kung inisip nyo naman po ay hindi kayo papayat, para pumayat, calorie deficit, bawas lang po sa kakainin, tapos mas maraming galaw. Pero kung gusto nyo po magkaroon ng muscle, yung kagaya gusto nyo magkaroon ng abs or yung butt, kailangan pong i-workout, i-stimulate. Kahit once every 4 days, ganun lang naman ka-minimal ang kailangan. Hindi naman po tayo lalaban sa bodybuilding competition. Tsaka mahalaga, nagagawa nyo po yung mga kailangan nyo gawin sa buhay, di ba? Siyempre, priority kayo yung buhay nyo. Kailangan masaya tayo at nagagawa natin yung mga tungkulin natin bilang nanay at gawaing bahay. So sana po nakatulong ako and mahalaga ang recovery nyo, happy kayo. Tas para pumayat, bawas kain. Para mag-gain ng konting muscle, konting workout lang kahit 15 minutes. Tama kayo, mali ako, I'm Macho Doctor. Do what works for you guys. God bless.